Bakit hindi mo sinasagot ang tawag ko?
Nung huli tayo nagkita, sinampal mo ko. Sinakal mo pa nga ako eh. Do you really expect me to talk to you after that?
Dahil wala ka ng respeto sa akin.
What the crap? Ano man kailangan mo?
Pero sana akong hihingin pabor sa'yo.
Pabor? Kapal naman ang mukha mo.
Zoey, hindi ko nakuha si Lynette. Kaya si R J ang tatargetin ko.
Sige, Doc. Hintayin na lang natin ang lab results ng patient.
Thank you, Doc.
Thank you, thank you.
Ah, Doc, excuse me po. Sorry po, bigla pong nag-cancel si Missus Sandoval ng check-up. Pero iniwan niya po yung lab results niya.
Ah, ganun ba? Ah, Fidel. Ito na ba yung siblingship D N A test result?
Yes, Doc. Naihabol ko pa bago ako mag-last day sa Lunes.
Siblingship D N A results?
Ano po yun, Doc?
Ah, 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 wala, wala. It's okay. Ah, thank you. You may go.
Okay po.
No! Hindi pwede! Hindi mo pwede saktan si Daddy!
Ayaw ko mong saktan ko ang daddy mo. Kaya sumunod ka sa gusto ko.
No means no!
Zoey,
Ano?
naiinis ako kapag hindi mo ako sinusunod. Gusto mo magalit ako? Ha?
Eh di magalit ka. Wala akong pakialam.
Talaga? E paano kung sabihin ko kay R J yung totoo? Na hindi ka niya totoong anak at ako ang totoong tatay mo.